Dito kayo lahat ha. Ikaw na ano? Ikaw ang tapang-tapang mo. Nalagot ka sa akin. Hmm, si Sana Hanabi talaga, makulit talaga to si Hanabi. Gusto to guro to ma-double kill. No. Yeah, sige. Layla. Dan ka. Tirahin mo dyan. Anihan ko sa likod. Libutan ko sa likod. Hmm. Oo nga. Ubusin ko kayo. Ay, patay tayo, mga par. Si Hanabi. Target lang ko to si Hanabi, mga par. Hanabi, huwag ka na magpakita sa akin. Kaya target lang kita, Hanabi. Hmm. Lumabas ka pa talaga. Gusto mo talaga ma... Ubos kayo yung nano. Katakas pa yung nano. Hanabi, dito ka. Ulit talaga nito ni Hanabi. Sabi mo huwag kang magpakita sa akin kasi target lang ka sa akin. Kita ka pa eh. Ikaw din, ikaw din. Kulit ka din, ikaw din lang yung nagpatay sa akin ah. Lagot ka sa akin ngayon.